Kaibigan. <laughs> Ito nga pala yung regalo natin sa Tito Demi kasi birthday ngayon ni Tito Demi. Happy birthday, Tito Demi! Yan. Ito pinagkabalot-balot natin. So, yung mismo regalo, binalot natin sa, nilagyan natin ng ribbon, and then nilagyan natin ng plastic, tapos itinape natin. <laughs> Okay ba yan, ha? <laughs> Sige, tara. Ihatid na natin to. Bago pa matunaw, ah. <laughs> Let's go! Happy birthday to you! Andyan tayo. <laughs> Reaction. Umuusok. Happy birthday to you! Ah? Ba, bongga to!
Uh, Happy Mother's Day, Ian.
Yo! Mm, thank you, Tita. Din po.
Achilles.
Demi, happy birthday!
Achilles.
Happy Mother's Day, Tita!
Achilles. Pakita, pakita kay Achilles.
Thank you. Happy Mother's Day.
<laughs>
Achilles.
Hi!
Ay, teka, may sipon, may sipon.
Hop!
Oh, may sipon, may sipon. Wala ka namang panyo dyan?
Ano, Tita? Dala ko na. Happy birthday, Tita!
Ah, thank you.
<laughs> Ito, wala ka lang.
Ito, lamig.
Tita, pwede mag... Pwede, ano, Tita? Malamig? Pwede mag-unboxing tayo to.
Suot mo na yung slipper.
<laughs> Pwede mag-unboxing tayo. <laughs>
Mm.
Ito po. Wow! Nagulat ka to? <laughs>
Thank you.
Yan sa ano yan? Sa buong pamayanan <laughs> ng bansang Pilipinas. Happy birthday, Tita.
Sige, kunin natin yung ano.
Double purpose yung plastic na yan to.
Balutan.
Ah, uh, balatan. Ay, hindi, Tita, ano. Pwede ring lagay ng mga something-something. Ayan. Ah, diba? <laughs> Siyempre, para hindi halata. <laughs> Pag habang ito, ay, ang lamig. <laughs> Anong flavor niyan to?
Yan natin.
Kala nyo ba, Tito, ice cream yan? <laughs> Tadan! Ayun! Yung pala yan.
Mm. Cake.
Ice cream nga. <laughs> Coffee yata yan to eh.
Hmm.
Wow, yummy, yummy, yummy.
Eh?
Ay! <laughs> Yummy, yummy, yummy.
Yan, tara, baba, baba na ito pa.
To, anong masasabi niyo sa lahat ng mga bumati sa inyo to?
Thank you.
<laughs> Ilan taon ka na to? Tuma tumataginting na
Thank you, Achi.
eighteen years old! Happy birthday! <laughs> God bless, Tito!
Teka, meron pa tayo. Thanks.
Wow! Yummy, yummy, yummy!
Sige.
Wow! Yun! Wow! Wow! May pa, may pa-pork pa kayo sa baba to. Maraming handaan, Tito.
Okay?
Bongga.
Okay.
Cheers! Daniel! Uy, grabe! Hello! Andita! Tita!
Huwag daw gigisingin.
Tita!
Oh!
Nagising ka o gumising ka na o matutulog ka pa lang?
Na, nagising ako, nagising.
Nagising ka na? Naingayan ka sa akin, ta?
Ha? Hindi naman.
Oh, happy birthday, Tita! Happy Mother's Day, Tita!
Happy Mother's Day din. Um, eto, ano, ginawa ko kanina.
Wow!
Ano yun?
Oh.
Hello?
Kami, sorry ah.
Hmm? Kain ka. Apa.
Oh.
<laughs>
Happy,
Oh, lagay mo na. Gusto mo tali na lang sa mas maliit na lagayan.
happy birthday!
Ito, maayos na lang to.
Hello! Namimiss kita eh. Dapat pumunta ka lagi rito eh.
Malo, may maliit pa dyan lagayan?
Wala eh. Wala pa mga lalagyan eh.
Wait lang.
Kita eh.
Hindi, gagamitin ko.
Oo. Sino nagbibigay sa'yo ng pera ngayon?
Dali ah. Dali.
Wala na. Eh, pag bumili ka rin sa tindahan.
Ayusin natin. Ayusin niyo dyan konti.
Ayan, eto na.
Sino nagbigay sa'yo pera?
Saan ba ito ilalagay?
Kasyan din sa dulo.
Okay. Talagang itlog mo mababa na. Eh, lagi mo mababa yan.
Happy birthday!
Natawa ako nun. Yung lolo ko, matagal na may sakit. Yung nanay ng tata, ah,
Boss, di pa tapos! <laughs>
bedridden yun eh.
Happy birthday!
Oo, oo, oo.
Totoo na ba yan?
Eh, bedridden yung lolo.
Yay!
Anong wish? Anong wish? Secret.
Ang wish ko, lumiit na ang tiyan ni Chito.
Ba't ako lang?
Andun yung ipon, kuya. Sa loob.
Mababa na. Eh, lagi mo mababa yan.